Alright, so shout out sa ating lahat, ano? Sa mga owner ng TukTuk. Ayan, o kaya yung ating tricab, yung tricycle na mga Bajaj, TVS, ayan, mga Piaggio, Ape City, ano? So, kung gusto nyong humaba yung buhay ng inyong gulong, ano? Panoorin nyo to. Ayan, check muna natin yung odo, tinakbo ng ating TukTuk. Ayan, 22,494. Ayan, 22,494. Ayan, hindi pa tayo nagpapalit ng gulong. Ayan, kung makikita nyo, ito yung gulong ng ating TukTuk. Tignan nyo, check nyo mabuti kung paano siya mapudpod. Dito lang sa isang side, ano? Hindi sa gitna, dito sa isang side. Kasi nga, para siyang nakatagilid, nakaganyan. Hindi siya straight, ano? Hindi straight, naka-negative camber. Hindi siya straight na ganyan, nakaganyan. Kaya mostly na lumalapat dito, lalo na pag magaan ang karga, pag hindi masyadong kinakargahan. Okay? Ganyan. Para humaba itong buhay ng gulong natin, ano? 'Di ba? Napudpud na. Binaklas natin. So ang ginawa natin, ayan. Yan na yung itsura ng ating gulong, ha? Dito sa bandang gilid, dito mostly yung napupudpod kasi nga nakatabingi. Tabingi yung position ng gulong, lalo na pag magaan lang yung karga. Pero tingnan nyo dito sa bandang loob. Oh, ayan. Kita nyo? Medyo pudpod kasi binaliktad natin. Ang susunod na mapupudpud ngayon, ito, dito naman sa side na ito. Kasi binaliktad na natin eh. Di ba? Ayan, binaliktad natin na ganyan. Pati sa kabila. Ayan oh. Yung napudpod na nauna, nilagay na natin dito sa bandang loob. Kasi mas napupudpod yung nasa gilid, yung nakalabas. Ayan, mas naunang napudpod yan. So binaliktad na natin. Ngayon, ito, hindi pa natin nabaliktad. O, tignan nyo. Ito yung panlabas, ano? Ito yung panlabas. O, ayan yung pito. Ibig sabihin, ito yung labas niya na unang napupudpod dito sa side na ito. Dito sa loob, ayan, yan yung loob. Hindi siya masyadong napupudpod. Ngayon, babaklasin natin to, tatanggalin natin. Babaliktarin natin yung gulong. Babaliktad natin yung gulong. Itong side na ito, mapupunta dito. Ayan. Okay lang kasi wala naman siyang rotation. Okay? Wala siyang iisang rotation. Ayan o. Yung stock pa yan. Yung stock pa po ito. Stock. Ayan, yung stock na MRF. Stock na MRF na gulong. Oh, ayan, yung stock pa yan. Isa na namang diskarteng malupit, ano? Kung gusto nyong humaba yung buhay ng gulong ng inyong TukTuk o kaya tricab na Bajaj, TVS o kaya Piaggio, gawin nyo to. Alright?